Magandang umaga po sa ating lahat, mga kalaki. Siyempre po ngayon pong 8 a.m., mamimigay po tayo ng mga 3-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers. Oh, hindi na natin patatagalin. Umpisahan po natin dito sa bansang Japan, 103. Italy, 928. Germany, 317. Korea, 783. Saudi, 216. Alaska, 092. Las Vegas, 884. Israel, 201. Texas, 537. China, 898. Singapore, 173. Hong Kong, 125. Dubai, 310. Malaysia, 446. Taiwan, 728. Thailand, 549. Philippines, 238. India, 715. New Zealand, 626. Australia, 319. Mexico, 744. Canada, 313. At Greece, 284. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong alas 8 ng umaga. Uy, tayaan mo yan mga kalaki ha, sa STL, sa National, sa Pilipinas at Abroad Lotto. Pwede po yan mga kalaki, pwede nyo rin pong i-rumble. Meron ba akong hindi nabanggit? Kung wala, abay, syempre po mga kalaki, yan na po mga lucky numbers nyo at ako po ay pauwi na. Andito po tayo ngayon sa isang lugar kung saan po kumain po ako. <laughs>